Planong ipagbawal ang pagparada ng mga sasakyan sa mga pampublikong kalsada sa Metro Manila. Nakadadagdag daw kasi yan sa traffic. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Bilang na ang araw ng mga sasakyang pumaparada sa mga pampublikong kalsada tulad nito dahil ang DILG, plano nang ipagbawal yan. Bukod sa mga pangunahing kalsada at mabuhay lanes, gusto na ring iba ng street parking sa secondary at tertiary roads, pati na sa mga inner o barangay roads. Nakakadagdag daw kasi sa traffic ang pagparada sa mga yan.
Hindi madaanan kasi ginagawang parking lot. We are in critical times already. Metro Manila is almost unlivable. It takes you 39 minutes to travel 10 kilometers.
Plano ng DILG na ipatupad ang parking ban sa mga kalye mula alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Pero mungkahi ng MMDA, isabay na lang yan sa mga oras ay pinatutupad ng color coding scheme mula 7 a.m. to 10 a.m. at 5 p.m. to 8 p.m.
Meron namang mga pagkakataon na may oras after rush hour na we think na pwede naman ng payagan.
Dito sa Mandaluyong, may pinapatupad silang one-side parking sa ilang kalsada gaya nito para win-win daw sitwasyon kung saan may napaparadaan pa rin ng ilan at may nadaraanan naman ng mga motorista sa kabilang lane. Pero oras ay patupad ang street parking ban, pati ito, bawal na. Sang-ayon naman ng ilang LGU sa Metro Manila sa panukalang street parking ban gaya sa Pateros na may pinatutupad na raw na katulad niyan.
We are implementing 24/7 wheel clamping ordinance. Hindi lang po sa national roads, hindi lang sa municipal roads, even in barangay roads.
Pero may ilang ding hindi pabor gaya ng Makati City dahil may ilang kalye sa lungsod na hindi naman daw masyadong dinaraanan. Baka ibalik lang daw ang sisi sa pamahalaan.
If we fully implement this, ang sasabihin ng mga constituents namin is, buti sana if there's mass transportation na pwede kami madali for us to commute. So they end up buying cars.
Magpapatawag ng Technical Working Group meeting ang MMDA at Metro Manila Council para pag-isahin ang mga mungkahi at para matukoy ang mga kalyeng gagawing no parking zone. Target ilabas ang resolusyon bago mag-September 1. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.